Hi guys! Welcome back to my vlog!
Lalakad na ba tayo?
Guys, nandito kami ngayon sa Calatagan, Little Bo- Boracay. So, now, pupunta kami sa dun. Tatawid kami, tumu tatawid. Yeah. Hindi ko alam kung saan bundok kami tatawirin namin. Basta dun. Dun. Sa yung mga kasama namin. Wala si Coffee Mate, nasa kabilang balsa. So, andito kasama ko ngayon aking kapatid. Yun. Oo. Lalangoy na yun, nagme-makeup pa ah. <laughs> So, yan siya. At saka si Bella. At saka si Mami. Ready ready na si Bella. Uy, waka mo, baka biglang tumakbo yan, ha? <laughs> Marunong ka ba lumangoy? Hindi, oo. <laughs> Ayan si Mami. Oh. Tara, punta tayo doon sa unahan. Silipin natin kung ano meron doon. Ayan. Hi ka naman sa vlog. Hi po kayo, Mami, sa vlog.
No!
<laughs>
Lagayan natin ang ating ano para...
Ah, hi po kayo sa vlog. Hi. <laughs>
May vlogger pala tayo.
Mami.
Ah, ay, oo nga pala.
Hi po. Ano pong masasabi niyo sa lugar na to?
Hi! Ay, nakasakay kami sa balsa. Kahit mababa ang tubig, umaandar ang bangka.
<laughs> So, tingnan natin doon sa, sa loob.
Masarap.
Ay, sa labas pala.
Mga kalawakan. Maraming T V, maraming bangka.
Live to, live!
Ayan, so ayun sila. Ayan, o, diba? Ijan! Hi ka naman sa vlog, Ijan!
Hi daw, hi guys!
Ijan, Hi guys!
Hi guys!
Saan ka pupunta?
Boracay daw, Boracay.
<laughs> Ay, ang kapatid ni Coffee Mate.
Boracay, Little Boracay.
Wow, ganda dito guys. First time ko lang din nakapunta. It's my first time. Ah, nakakalula siya. Sino nasa taas?
Buti walang traffic.
Wow!
Lagi.
So, ayan sila.
Ano sa
Ethan, hi to my vlog!
Ah, uh, hi daw, hi daw, hi daw.
Ethan! Hi! Hi to my vlog! No. Ashley, hi to my vlog. <laughs> Ayun tayo. <laughs> Sarap dito, oh.
Juday! Ang linaw ng, is ng uh, tubig.
Oo, kasi hindi ano, lalapit. Ayun na, kunin niyo na.
Ayan na, yung mga isda. Oh.
Ayan na.
Taas yung paa nyo.
Bella, fish, ah, Ethan, fish, fish. Fish, fish.
Uy, dali! Ang dami, oh, Ethan! Wow!